At dahil nga ginabi na kami, so dito na kami magda-dine in sa restaurant na to na hindi ko mabasa kung ano yung pangalan. Pero bet na bet ko to dahil merong pa sightseeing ng mga pag-prepare nila ng food na habang nasa labas ka pa lang. So parang nakakaengganyo na talagang pumasok. And ayun yung menu nila, so lalo kang engganyo kaya naman. Tara na, pumasok na tayo sa pintuan. At pagpasok ko pangalan talaga ng pintuan, so langhap ko na kaagad ang sarap ng mga niluluto nilang pagkain dito. And eto nga, may kanya-kanya na silang toka sa pagluluto at pagpe-prepare ng food. So ito si Kuya, siya yung gumagawa ng noodles. And etong si Kuya, so siya yung nagpre-prepare nitong mga udon. Bale, siya yung nagpapakulo, nag-i-strain, and naglalagay nga sa bowl nitong mga noodles ng udon. And inaabot niya nga yan dito kay ate. So si ate yung maglalagay ng mga flavors, maglalagay ng mga garnish and everything. Ang kagandahan niya, nakikita mo yan lahat na nagaganap habang naghihintay ka sa iyong order. So, confident ka na malinis ang pagkakagawa ng order mo. From the udon, so ang next station nga nila is itong mga fried dishes nila. So, yung favorite kong kakiage, and yung mga tempura, chicken, karaage, ayan. At yan na nga, so huhusgahan na natin ang mga pagkain. Actually, parang nahuhusgahan na nga. <laughs> Itadakimasu!
Hmm, ang sarap. My favorite. Udon. Itong kakiage talaga. Bet na bet. Oo. Hmm, ang sarap. Yum, yum, yum. Inari. Inari sushi. Mm. Pinabili ko pa 'to para matikman. <laughs> Hmm, masarap. Ah, parang egg lang pala 'to na may ano, kanin. Oo nga, parang na natanda ko na gumawa ka nga nito. Ano Nung bagong taon gumawa ka nito. Mm. Yung New Year. Dati. Ay, binili mo lang yata. Sarap.
Mm. Matamis pala to. Sasaw natin dito. <laughs> Ang galing. Kakaiba yung mga pagkain dito. Kanin-kanin lang may lasa. Mm. <laughs> Mm. Ang sarap.